Filipino breakfast is real. So, meron akong ham, egg, and tomatoes, fried rice, and coffee. Happy morning! Namiss ko guys kumain ng Filipino breakfast. So, gumawa ako. Nakakamiss, di ba? Nakakamiss kumain. Hmm? Favorite nyo rin ba ham? Pag nag-crave talaga ako ng Filipino food, nagluluto talaga ako guys. Ang saya-saya ko. <laughs> Hmm. Ano ba? Samahan mo pa ng mainit na kape. Masarap talaga ang Filipino food. Lalo na kapag may tuyo. Wala akong tuyo rito guys. Nakalimutan kong magdala. Pero next time magdadala talaga ako. Mm-hmm. Sarap. Buo na naman yung araw ko. Hmm. It's so good. Hmm. Ano yung breakfast nyo ngayon? Favorite ko yung tuyo pag breakfast. Bye.